Badyaw, may kasili. Oh. Sige.
Ano patang iko?
Manlason na yan, di mo yan makaputan. Di mo yan nagkakagat.
Puko nga sa sundang mo.
Yan. Kaya tamasiramo na yan.
Duma.
Oh, manlason na yan. Yan.
Sili talaga oh.
Kasili nga. Ma madyata.
Oh, wala sa board.
Kasili. Yan. Okay. Okay.
Kaya tayo wala naging gin. Hindi man.
Yan mga kaibigan, balikan na namin yung wire. Saka ubo din ni Badyaw yung ano, yung nyug. Sayang naman, pwedeng gulayin yun. Ay habang habang papunta kami ron, nakita kami ng ano, kasili.
Ito, napakuha namin oh.
Ayan oh. Yan. Nakita ko dun sa ano. Eh pagka dumating sa dagat yan, may mamamatay yan kasi hindi sanay sa dagat yan. Pang-ilog lang yan. Eh. Ah. Punta natin yung ano, wire, sayang. Saka yung ubod. Ay, yung dalawang pogi na kasama natin. Shout out sa inyo. Poging Badyaw, tsaka si Poging Benji.
Karging to.
Ito na, ubodin na natin, sayang. Ayan. Kasama natin si Badyaw. Ito yung wire. Ayan yung wire, mahabang wire yan. Sampahan na di Benji sa ano, sa taas. Sayang yan. Naputulon na lang daw, hindi mahugot. Kutong pinakahalaba, oh. Kaputol ka yan. Yan. Trabaho niyan, sayang yan.
Sampayan.
Maraming mapapaggamitan yan. Yan. Napakahabang wire.
Gano no.
Okay. Napakinabangan natin yan.
Oh, nakaano pala to.
Dahil ito, ang, ang puro lang. Yan, nakalukot na yan.
Ay, malaki.
Hmm. Nakalukot na yan.
Ang niya oh.
Dahil mahugot. Kudaton.
Eh, kasi ligon ta. To, pader to.
Ubod na, ubod.
Yan, yan, yan.
Masarap na gulay.
Tungtong yan mo.
Ikaw pa din sa irarom. Mm, mm, bari na. Bari na.
Bari na.
Bari na, bari. Bari na, nabari na.
Ay, yun na tanggal.
Ayan na.
Kaya ang payo. Kaya pa na payo.
Hmm, ano, masiramon. Hmm. Hmm.
Hmm.
Sarap.
Pwede pa yan.
Hmm. Hulog. Ang tamis.
Hmm. Ay.
Ang tamis. Hmm. Okay. Ang laki.
Mm. Sarap na gulay ito.
Punay niyo.
Lain naman yan. Puno na yan. Iyo lang yun. Ano yun? Saka to. Sarap. Daming ubod. Ganda. Hmm. Tara mga kaibigan, tingnan mo itsura ko. <laughs> Ito ba? May ubod pa. Tingnan mo, nakuha natin yung wire. Grabe, grabeng wire ito. Sayang. Tara Badyaw. Tayo. Uwi tayo mga kaibigan. <laughs> Ano, ayun, ubod oh. Nakapatong sa wire, di na kayang dalhin. Oh, sayang. Tara. Ayan si Badyaw. Sama natin. Patsi na tayo. Uwi tayo, tara. Uh, malayo-layo pa tayo. Ah, Badyaw, kaya pa. Uh, bigat pala nitong wire. Grabing bigat. So yun mga kaibigan, tapusin ko na tong video, hanggang dito na lang yata. Dahil baka humaba masyado. Shoutout sa inyong lahat mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye.